I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners, no, na nag-aaral pa lang na gusto matuto ng mga konting mga ganito, kalikot-kalikot. Ayun mga ka-DIY, meron akong hawak dito, kung mapapansin nyo, ito ay sine wave controller, no. So may nakalagay naman siya dito, sine wave, ayan, controller, waterproof. And then kung titignan mo siya, parang napaka-basic lang na controller, no. Para ba siyang yung mga basic na controller na tulad nito, kulay black lang. And then tulad naman nito, isa na to. Yan, yung mga basic controller na ang pagka sinaksakan mo to, ang magiging problema mo lang dito minsan ay yung tinatawag nating combination sa kanyang phase wire. Okay? And then mapapaandar mo na siya. Ito kasi mga ka-DIY, ang <laughs> naging pinaka-issue nito, actually bago to. Okay, bago to, nabili to ng tropa, no? May kasama tong hub. So may kasamang motor, tsaka ito. Nung binili to, okay, umaandar. Kaso nga lang nung kinakabit na, hindi siya gumagana at wala daw response. So ang ginawa ng tropa, nagpatulong sa atin para i-trace natin bakit dito umaandar. Okay? Ngayon, kung ganito yung controller mo, mas maganda siguro, no? Kung ganito yung pinaka-itsura niya. So kung mapapansin mo dyan, ayan, magkakasama yan dyan mga ka-DIY, yung throttle, yung odometer, yan, magkakasama yan dyan. So madami siya. Kaya kung minsan na hindi tayo pwedeng basta galaw ng galaw dito kasi nakakatakot minsan galawin to, baka makasira pa tayo. Ngayon, tulad nga na sinabi ko, nung isinalang to ng tropa, hindi siya nagre-response, walang response. So ang ginawa na lang niya, nagkabit na lang siya muna ng ibang controller and then binigay niya sa atin to para i-trace. So ito dito mga ka-DIY, meron kasing technique dito para mapaandar mo to. So tuturo ko sa inyo mamaya kung anong technique para mapaandar to. Sasalangan muna natin siya ng motor. At saka battery syempre. Ito yung ating pinakamotor. Hahanap tayo ng pansaksak dyan. Ikakabit natin ng isang mabilis. Yan, una ko munang gagawin dito mga ka-DIY, kakabit ko muna yung kanyang phase wire. Ito yung yellow, green, blue. So kakabit muna natin siya ng isang mabilis lang, no? Yan. Lagyan natin ng phase wire. Okay, ayos na yung phase wire. Susunod natin kabit ngayon yung kanyang hall sensor. Ito yung kanyang hall sensor dito sa gilid. At yan, madali mo naman ma-identify dito mga ka-DIY yung hall sensor. Halos magkakamukha lang sila. Limang kulay na may red, black, tapos green, yellow, blue. So isasaksak ko lang to. Color coded naman yung mga ka-DIY.
Ayan, nakabit na natin yung kanyang hall sensor and then susunod muna natin kunin dito yung kanyang power line, no. So dito sa ano na to, nandito kasi yung tinatawag na key o yung susian. So ayan, mapapansin natin siya lang yung mataba dyan eh. Ayan, siya lang yung mataba dito na kulay red. Ayan, ibig sabihin yan yung key. So ang gagawin lang natin, susundutin natin yan para mahugot natin, okay? At yan, natanggalan natin yung kanyang pinaka-key o yung pinakasusian niya. Yan. So kakabitan na muna natin siya ng tinatawag nating power, no? Sunod mga ka-DIY, ang gagawin natin ay ikakabit natin yung ating throttle. Okay, throttle line natin yan. Hanapin natin yung throttle line. Kung ganito yung makukuha nyo, ang throttle line dito mga ka-DIY ay itong red na may white. Okay, tandaan nyo, red na may white, green na may white. Yan yung tinatawag nating throttle line, no? Yung red na may white, yan yung positive. So lalagay ko na yung ating throttle. And then yung green na may white, yan yung tinatawag nating supply, no, sa throttle yan. Yan. Okay. So ang kailangan ko ngayon ay isang negative. Ang gagawin ko, dito na lang ako kukuha ng negative sa may kanyang alarm. So kuha tayo ng negative dyan sa may alarm para makompleto lang natin yung ating throttle. At yung mga ka-DIY, nakabit na natin, na setup na natin siya ng isang mabilisan. Ngayon gagawin natin, syempre kailangan natin ng bolts. Ang bolts kasi neto mga ka-DIY, pwede siyang 48, pwede siyang 60. So ang ginamit lang natin dyan ay 48. So ayan. Saksak na natin. Yan. Naisaksak na natin siya sa 48 and then na-set up na natin. Ito na. I-on na natin, no. Maganda kasi may susian tayo para kita. Ingat lang tayo na baka may magdikit dyan kasi live yan eh. So, power on. Ayun, bumukas na yung ating throttle, no. Ayan, pansin nyo mga ka-DIY, no, magta-throttle ako. And then, angat ko ng konti, no. Ayan, angat lang natin konti para makita natin yung motor. Ayan, magta-throttle ako ngayon dito. Pansin nyo, ayaw. Hindi siya gumagana, <laughs> wala siyang response, kahit konting ngarag, wala eh. Pero ito yung gagawin natin. Kinakailangan lang natin ng chane or kinakailangan natin ng tweezer. Yan, or kahit anong wire na pwede. Ang gagawin ko dito mga ka-DIY, susundutin ko dito yung gray. Dito kasi, hindi ko maipakita dito. Meron ditong color gray. Ayan. Color gray at saka isang color black. Yan, color gray and color black. Pagka tinignan ko yan dito mga ka-DIY, nandito yan. Ito at saka ito. Yan, yan yung color gray and black. Ulitin ko muna, paandarin ko. Walang response. Ayan o, napansin nyo, wala o. Pero once na sinundot ko to, susundutin ko lang kasi pagdidikitin ko siya. Kumbaga itatap mo lang yan eh. Parang itatap mo lang yan. Tap. And then, pansin nyo, umandar. Yan.
Ayan yung ibig ko sabihin mga ka-DIY, hindi mo siya mapapagana hanggat hindi mo sinusundot o pinagdidikit yung dalawang bagay na yon, yung gray tsaka yung black. Dito sa ganitong klase hindi lahat ng mga controller magkakaparehas yan. Kumbaga, ikaw na yung bahalang mag-trace, pero ingat sa mga pagsusundot kasi pwedeng masira yan, pwedeng makadamage ka palalo. So ayan, makita nyo mga ka-DIY, no, papatayin ko siya. Yan. On ulit, pero hindi yan naandar. Ayan oh, ayaw oh. Once again, susundutin natin ulit yung nandito, yung gray and black. Ayan, sinundot ko lang. And then, boom. Diba, umandar na siya. At yun, hanggang doon lang mga ka-DIY, no? At maraming salamat sa panonood. I hope meron kayong nakuha kahit konti doon sa ginawa natin. Medyo napahaba na. Kaya hanggang doon lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.